No, linis na oh. Ganda. Tuwang-tuwa yung manok oh. Tayo gagawa ng adobo dito ngayon. Luluto tayo ng adobo. Tuy, buma! Ayan, magdidinengdeng tayo ngayon. Yan po yung ating uh, gulay. Fresh na fresh from the farm. Okay. <laughs> Right food.
It's good. Mm-hmm. That's all.
Fresh from the farm.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Sabaw ko, no? You like the sabaw with rice, di ba? Ikaw lang asawa?
Mayroon po.
Ano?
Ito po. Sa Manila.
Mm.
Uh, uh, pagbikasyon po ng mga bata.
Anong, anong drink na dito? Itik.
Mm, Brahma. Brahma.
Tama ito, tama.
Brahma, oh.
I fed on the, on the left.
Uh, <laughs> That's only one.
Wow.
Um, eh, kung pag lumaki, nabigyan ko kayo.
Because the body is Mm.
Kain ng kwan, dungon. Kinakain ng dungon.
Mm.
Pag wala nang nakain na isda, mga wala manok. Kinakain po.
Oh. Itik is nice, no?
Sabi, pato.
Itik. Maganda sa itik, you know. But delikado ito because maraming bayawak ito. We out mayab. Malaking bayawak. I have many before, I have many itik. two hundred itik before.
Hmm.
But now the bayawak problem. Dry season, bayawak. Every day.
Baka po, baka po dungon.
I have itik, I have ducks, I, oh, I try all. Mahirap. It's so too jungle. Too close to jungle.
Dahil
Yeah, bayawak.
uh, I I bring here the egg only.
Dani ako, dani hatching. Yeah, tiga.
Hmm, they're hatching. Uh,
I never thought I get. Remember, I get fed on lettuce. <laughs> Wow. The body is same ano. What I have upstairs, same body. You know, the flavor. Alamang bagoong. Alamang yung pula. Pinky color. My goodness. I like this one, the um, baboy sinigang.
Oh.
You try bago, very nice.
Ah, yeah, I, I try, I try.
Very nice.
Oh, bagong sinigang.
I like very much. Same like this style, same thing, not only baboy inside, very nice flavor with the bagoong. Very nice. Before, twenty years, twenty-five years ago in Bahili, there was one can cantina. The people, I asked the owner, what you put inside? Oh, bagoong. In the sinigang baboy. Walang vetsin. Walang vetsin. No matching malab, no vetsin.
Mm. Organic.
Oh, yeah, vetsin is killing the people.
Ah, yeah.
Oh yeah, vetsin, no good, man. You have too much veg in it. Gene, I don't like matching around. It's very good taste, but not good for the body. Not good for the health.
Chemicals.
Okay, pare, I go ano. Now you have to bring me up now. Salamat, huh?
Salamat din po.
Thank you very much. If you have gulay, pare, oh. try to ask first. Before you bring to Danny boy. <laughs> Come to us first. Huh? Salamat, huh?
Uh, inaayos na nila. Sila po yung may-ari, yung ating uh, naging bisita. Ayan o. Oh. Ayos. Oo, binagoongang gulay. Yan, gusto niya gulay. Yan, binagoongang gulay. Sarap din. Maulan pero malinsangan. Nakakadilig ng ating uh, mga tanim yan, oh. Madiligan yung ating mga tanim. Ito po ang ulan, dala po ng uh, bagyo. Okay, tapos na yung ulan. Maganda yung avocado na, oh. Magbago na ang dahon. Ito po yung nabili natin ng uh, doon sa bayan. Oo. Ganda ng bulaklak. Kuha tayo ngayon ng uh, yung tinanggal-tanggal natin ditong bunga ng tawag dito ay uh, talong. Tinamnan na po natin ito ng uh, sitaw, no? May time na po itong sitaw.
Tatlong plat po ito. Bagong uh, tanim natin sitaw, sana ay tumubo. Kasi yung uh, binhi na ginamit natin dito ay yung uh, kinuha natin dito sa yung dati. Kung maalala niyo yung ating uh, pinatuyo-tuyo yung sitaw. Ayan o. So ito kukunin natin mga talong na to. Hmm. Ayan ang tadtarin natin at uh, pakain sa baboy. Pilutuin muna natin. Ayan. Ito yung kadyos. Namumunga na. Ay, maraming bunga na to. Oh. Sana ay makakuha tayo ng maraming binhi din. Hindi sila sabay-sabay ah. Ba't kaya? Why? Why? Dito kasi wala oh. Dalawang puno. Pero ito ay nagsisimula na rin. Kuha rin tayo ng uh, reject dito ng mga sitaw. Gaya nito. Tadtarin natin. Pakain sa baboy. Lutuin.
Oh, dami nila oh, apat. Naglalaro yung mga kalaw.
Ayan, luto na. So, dito tayo kukuha ng pagkain ng baboy. Saluhan lang natin ng darak. Okay. So, darak pan pala yung feeds. Okay na yan, kunti lang.
Thank you, thank you, thank you, thank you.